Got talent, mga bakla ang performance. Pero ang talent nila ay boxing. Panoorin natin, mga guys. Tingnan natin kung ano ang hinatnan nito. Grabe. Napakasaya ng mga tao. Tingnan natin, mga guys, ito.
Na, suntukin mo. Bang! Grabe, oh, naka bande, no?
Ito talaga ang laro.
Grabe tong baklang isang to, oh.
Bakbakan, bugbugan.
Parang kabayo na lumalayat. Ah, buhusan mo ng tubig para makahinga. Para bakbakan na naman. Yan mga tikbalang naman to. Grabe, oh. Makadala ng bugbog, grabe. Yung isa, Yan. Parang hindi na to boxing, ah. Wrestling na to, ah. Oh. Oh. Ay. Hinawakan pa sa ulo tapos sinampas-sampas ng kamao, pati piri sinuntok. <laughs>
Lakas talaga.
Ya, dasmag. Para na naman. Na dot bisagol pa sidekick, ah. Itong napala mo. Sige pa. Oh, pati piri. <laughs> Ala. Parang gumiling-giling na to, ah. Parang nagle-lips to lips na to, ah. Parang hindi na to boxing, ah. Ayan pala ang teknik. Birahan mo. Pusa. Grabe yung magyag ng isa, oh. Ito na naman, oh. Hop. Ah. Wala, pati piri na naman. Oh, natanggal yung isang gloves. Yan. Ah, di na to boxing talaga. Parang UFC na to. Boxing dala sipa, dala ligid-ligid. Lah. Baka may matamaan dyan, ha. Ah, pati sa labas ng ring, oh. Doon na sa likod, oh. Yan. Diyan na naman kayo. Buk-buka. Grabe naka... Ah, uppercut pa. Gi, taka dito.
Bakbakan, bugbugan.
Ah, grabe na ka. Oh, ayan kami, web, bang! Da. Usa talaga. Grabe oh, parang hindi bakla sumuntok. May pa kami web pa. Ah, wala, lala. Ito. Itong matindi. Inikot-ikot pa yung kamay ha. Parang Dragon Balls na to ha. Oh. Ano ba yan? Sige. Birahin mo. Lala, parang ikot-ikot, parang... Pero tumba siya. Yan. Yan ang napala mo. Sakyan mo. Yan. Nan, wala, hindi na talaga to boxing. Wrestling na talaga to. Oh. Grabe oy. Ah, wala na. Ah, grabe oh. May paikot-ikot pa sa kamay ha. Bugbugan talaga. Yan ang mga talent ng mga bakla. Got talent, pero ang talent boxing, ang galing. Sige pa. Oh, may sagol ng sipa. Ah, yan. Parang dami ng kalaban itong bakla na to. Ah. Marami na. Ato pa. Parang wrestling na talaga. Bugbugan sa kilid, bugbugan sa likod. Parang ano itong bakla tong to.